What's up mga kaparmbin? Magandang umaga po. Kumusta na po kayong lahat? Maaga po tayo dito sa ating rambutanan. Gawa ng dumarami na po ang na-order sa atin ng hinog na rambutan. At mamaya nga po mga eight ng umaga ay pipikapin po sa ating kubo. Kaya ngayong umaga kami ay mamumuti po ni Mami. Andyan po si Mami sa unahan po. At kahapon po ay wala po tayong vlog. Bale, umuwi po tayo ng bayan at bumili po nitong ito pong hagdan natin. Nung nakaraan pong nagtanong tayo sa bayan ay ang available po nila ay yung sixteen steps po tapos yung twenty. Ang sabi ko nga po ay babalik po tayo doon. At kahapon nga po ay bumalik tayo sa bayan at may bagong dating po yung ganitong style po. Ganito po ang style nito. Ito, yan oh. Naibo ka po ng ganito. Yung nandun pong available noon yung sixteen step po ay yung nasandal po yun, mahaba po yun. Kaya laang po ay hindi po natin binili yun. Gawa ng nag-alangan po ako para pong ano, malambot po, gawa ng mahaba na po maigi. Pag sandal po ay baka maputol o ano. Pero siguro matibay naman po yun. Kaya lang po ito yung nakita ko kahapon na maganda rin po ang design niya. Ganito oh. Yan oh. Mataas po. Sampung baitang po ito. Yan oh. Ay kahapong hapon nga po ito pinatesting natin at kahapong hapon po ay may umorder din dito. Kaya ito po ay nandito na sa rambutanan. Mas mabilis po mga kaparmbin kapag ka may hagdan po tayong ganito. Gawa ng kapag po tayo nakaakyat dito, dito ay may dala po akong cutter po, yung cutter natin sa talong ay mas madali po. Pag akyat ko po ng ganito at abot ko po yung sanga, yung ganito na may bunga ay kinakating ko lang po doon. Bali ang presyo po nito mga kaparmbin ay two eight po ito. Madali po siyang ano, dalahin at madaling tiklopin po. Oh, ito ganito lang po. Oh. Ang kagandahan po nito ay magaan po siya. Pero matibay po. Ito. Ang gaan po oh. Ma madaling dalahin po kapag kalilipat ng puno ay mabilis pong dalahin. Kaya ito po yung ating napili. Ang mga kasama po natin si Mami Hime.
Hello po, good morning.
Magandang umaga. Dito lang po tayo sa may silihan natin. Oh. Ang dami palang sili po. Oh. Yan po ating mga sili. Ang dami pong bunga. Oh. Are po ang puputihin natin. Ang dami po na rin. Yan oh. Mga hinog na po yan. Oh.
Bali, andito na po tayo sa ating ano, puputihin. Ara po isang puno, napakadami ng bunga po. Mga hinog na po. Yan, ganito po ating pamumuti. Gagamit po tayo ng cutter. Oh. Yung cutter po sa ano, talong.
Maganda pati ang bunga, daddy, pag pinuputol.
Pag kinakating po ng gayon.
Pag hindi bagay ang pangit, ano,
Oo, yan po. Oh. Bali ito po yung ating rambutan na R R po siya, yung variety niya.
pinakamasarap.
Ito po ay binabalik-balikan ng mga customer po natin dito. Kaya ito po. Yan, ang sarap po nito. Tayo po ay nagkapilaan.
Pakita mo, laman.
Ito po yung sarap po. Oh, yan, oh.
Maliit po ang buto niyan.
Oo, tapos makapal po siya.
Hmm. Pakita mo yung pinagkagatan mo. Oh, ayan, oh, kapal po ng laman, oh.
Makapal po siya. Ito po yung binabalik-balikan ng customer natin.
First class yan.
Makuha kami ng ano, hagdan, mas mabilis.
Nang. Oh, sige.
Ara na po yung hagdan, magagamit po natin.
Ayan, abot na abot mo yan.
Ay kahapon po ay ano eh. Ilang kilo yun kagabi. Nung dating natin ay ako yung namuti po saglit laang po ay.
quinse, saglit lang.
Gawa po nitong ating hagdan, ang bilis. Igat lang po sa pamumuti at baka mahulog. Ara po, oh. Ganito lang po. Oh. Yan, tulin. Kinakating lang po yung dulo.
Kumukunin yung ano, berde pa. Yan. Pero kahit po ito'y green, ay matamis.
Matamis po ito. Oh, ito po. Oh.
Yung iba nga po gusto yung mag-green-green pa.
Oh.
At, at daddy, oh, para makawit, ma, maglapit sa iyo.
Ano ba yan? Talaga pong ano, ubos po kayo. Bali yung green po ito, nakakaan din po natin.
Masarap yun, hindi nasama ang balok.
Mm-mm. Habang may nabili po, yun po binamimigay natin, kinakain po.
Hmm.
Yun po ay ano na, natural na yun, natural na.
Ika nga, eh, pag sa puno daw po bumili,
May libre po.
may libreng kain pa.
Mm-mm. Talagang sawa naman po eh. Ah, delikado.
Papa, mahulog ka.
Ba't nakitong?
Hindi, i-ano mo lang sa pauna. Yan.
Ito po. Oh.
Sige. Yan mo na yan. Ganyan na lang. Basta isang part lang.
Mas.
Madali na yun mamaya.
Kaya ang, ang sampung kilo, saglit na saglit lang po sa ating mamuti.
Madali lang. Hoy, ang pipitasin natin ay sampung kilo.
Ilang kilo?
Tapos yung pa-order mo, sampung kilo kay ano, yung sa kagabi pa, yung kasamahan.
Oo.
Tapos, ilan daw ba yung sa taga-Katakyan?
Basta't pupunta lang sila dito, ang daming order eh, oh.
Ah, madami sila?
Hindi ko na na
Ay, wari ko'y tigli limang kilo yun.
maaari.
Ang dami pa dun sa kabila dun, oh, mga hinog na rin.
Saan?
Doon.
Buhay ah.
Inakat ng bagay ng ating rambutan.
Hmm. Pambili man lang ng ulam.
Hindi man po natin ito masambot itong ano, itong ating hagdan ngayon, adi malaking pakinabang pa rin po sa atin, ari.
Sa susunod.
Ay, pero baka masambot po natin ito, two eight.
Hindi lang naman yan napaggagamitan ah. Oo man.
Nasaan na may?
Ayan, kawit sa likod mo.
Basta tayo po ay may gamit.
Lilipat ka.
Yun po ang importante ay.
Ay, ito pa pala ay.
Ay, oo. Dito na. Gawa ng ito po yung magagamit din natin sa ano.
Lahat ng bagay.
Oo, sa kalamansi po. Pamumuti ng kalamansi. Sa lansones.
Kung gusto mo pati sa...
Doon po sa ating mga bubong ng mga hero.
Oy, kung gusto mo pati pagkuha ng buko.
Hmm. Buko po. Kaya tayo po nagsadya din ng ganaring hagdan nga po.
Stand ko kaya dito, Papa, ito.
Saan?
Tapos, tutulungan kita bata ko. Sa baba.
Pwede. Oo. Yan, ito po. Oh. Si mami po tagahatak ni, ulo.
Sige.
Tatamaan ka. Yan, ang bilis po pag may cutter na ganito. Oh.
Ano ba? Ano?
Oo.
Ito?
Oo. Ay, ilaw. Ayos na.
Ano?
Ayan po yung ating naputi. Oh. Tatanggalin po natin sa ano, sanga. Ang dami po na yan. Baka po may twenty kilos na. Isang puno pa lang po.
Ito ko yung mata ko dun.
Pagkadami po ay. Puro good naman po ay. Oh. Lalaki po. Yan oh.
Ano ko?
Sasakuhin na po natin yan. Ganito po ating gawa. Kapag ka nakuha po natin sa dulo, ay ilalagay na po natin sa ano, lagayan. Tapos yung mga baak po ay ano, iiwanan na po yun.
Iwanan.
Pulang-pula po, oh, mga hinog na. Bale, ito po yung ating nakuha dito sa isang puno. Ito po. Halos kalahati po ari oh. Tapos, itong isa pa po. Sa lagayan. May, kasi Ito po yung isang puno pala ang yan. Ito po ang nakuha natin sa isang puno. Oh. Mag-isang sako po yun oh. Para po ang ating sili oh. Yan, dahil pong bunga. Yan. Yung iba po ay na ano, nagkakaamag po ang puno. Yan oh, sayang eh. Ayan po si ate. Ate, hello. Magandang umaga ate.
Hello po.
Bakit nini?
Ano po, may umorder po.
Ah, naando na.
Mhm.
Ay tara. Ayan, are po. Kinuhan po ako ni Nini. Gawa ng may nabili na po doon sa bahay. Ay ating pagbibigyan muna. Ating pagbibilihan. Tara Nini. Nabili na po si kuya. Kuya, magandang umaga. <laughs>
Kita pa helmet ko dyan. Helmet pa yan.
Oh. Ilang kilo kay kuya?
Sampu nga.
Andyan na po yung mga customer natin o dumating na. Magandang umaga po. <laughs> Nagdadatingan na po yung ating customer. Oh. Manguha na kami. Manguha na ako. Ah, sige. Ikaw na mamili dyan ha. Nakakatuwa po mga kaparmbin. Gawa ng dinadayo na po yung ating rambutan po. Andun po yung mga customer natin sa may kubo. Ay ngayon, kulang pa po yung ating pinuti. Ay mamumuti pa tayo. Kulang pa po. Nandun po ay apat na po na customer natin. Yun po ay kausap natin kahapon na sila nga po ay bibili. Ay maaga po, nandun. Tayo po yung mangunguha uli ng mga isang sako po. Sayang naman po, mahigit na ano, nabibili na po, dinadayo. Mamaya na po tayo kakain. Bali dito po tayo. Tayo po aakyat na. Abot naman po ari. Yan oh. Nabitak na po ang ating rambutan din. Oh, sayang eh. Pero may makukuha pa naman po. Yan. Ito po. Ganito po ang ating pamumuti din eh. Yan. Kinakater po natin. Yung bitak po yung iba oh. Kailangan po natin kuhain na. Pipilian na lang po. Nangangalaglag na po. Oh.
Tara po, tayo po yung sako ulit. Dito po tayo sa mababa naman. Pipilian po natin na rin, oh. May mga pula na rin, hinog na po. Hindi po natin kakatingin ang dulo. Sayang po. May mga hilaw pa ay. Pipilian lang po natin ang hinog. Yung mga mapupula, pwede na po ito. Matamis na po ito eh. Yan. Lumapit. Ang kagandahan nga po nito, kahit po tayo sulo, ayos po, mabilis. Gawa ng hagdan po. Kung ito po ating susungkitin lahat, matagal po. Ara po ay diretso, ano na ay pitas.
Sa isang araw na po ulit yan, babalikan yan. Pagkagad niyang natira. Hmm. Sarap po. Sarap po. Lalaki. Pipili ulit tayo ng puputihin.
Say hi.
Hi!
Ate Mayan, para makita ka nung anak mo sa abroad. Yan, ang dami po natin bisita.
Ang dami.
Nabili po ng rambutan. At may nasigaw pa po doon sa kabilang dulo.
Sino kaya yun?
<laughs> Sino kaya yun? Doon sa may babuyan, dati ang dami. Doon ah.
Ang dami.
Sige din eh, kakunti ang may baak. Hindi kayo dun.
Mm. Yun po isang puno doon, oh. Kita nyo yung mapupulang yun. Baak yun lahat. Yung nasa dulong yan.
Ay, oo.
Mm.
Yan. Mamaya po ating puputihin at inyo na yan. Sayang din po yan, mga baba. Mga ano lang, mga sayang. Dahil po kayo may sako bigat, dala.
Ay, sila.
Tala.
Sila tita pala.
Ah, si Eileen. Iyan ang kapulong.
Daya-daya nyo, iniwanan nyo kami.
Sino?
Mm, ayan oh, nagrereklamo, naiwan.
Hindi mo alam.
<laughs>
Ang ganda ng halaman mo, tabi.
Oo nga, lalo yan oh.
Mm. May talungan
Nakakatuwa naman.
Kaka kung ako hindi na siya na rin
pa ako doon.
Hindi pa pala masyado hinog ang rambutan mo, ano?
nakatira.
Mm. Ang problema naman tita, nagbabaakan.
Pero maganda na.
Ay, gawa ng ulan.
Mm.
Oo.
Sobrang init, tas biglang uulan.
Ay, huli siguro, ano?
Sabi nga nila, pag...
Hindi man siya sira, basta wag mo munang pipitasin ng ano't makikinabukasan. Pero pag ganyan nakaano pa, hindi naman nakakasama.
Ano? Si Alit ay hindi makasama. At yung anak daw ay pinawalang magkain ng rambutan.
Ay.
Na
Dalawang bricks yan na.
Hindi, binubula.
Hindi, tinaktak ko na po dyan. At kukuha naman ako ng talong po, may na-order.
Nay, paano to, Nay? Hawakan mo lang at mamay hati tayo pagdadala.
Ganyan, kulay pula.
Ay,
Except na daw siya, nakain na may
Kung ilan? Kung ilan? Kung madalas.
Madami pa doon sa binili mga
Madami pa sa binili ko. Limahin muna.
Akin, lima nga lang.
Kano ba?
Sa isang, sa isang linggo, sampu na lang yan.
Tapos ilatag mo yan, itahi mo yung palabas.
Ay, wala naman na. Sa susunod na linggo.
At wala na ako pamahay na.
Hindi na kami mangangakyat.
Sampu idadagdag.
Ay,
Wala na eh, paubos na.
Parang kumakain.
Yung ibang talong po yun, nagpinagkaguluhan na po ay. Kahapon-hapon po tayo po namuti rin. Ayan, ang dami po ng ating nakukuha ay.
Mga bata pa bili ng kilo ng talong dyan.
Ano kuya? Ang ating talong po pala ay makaluhan ng puti. Nakakatuwa po at ang daming bunga. Salamat po sa blessing. Oh. Hindi ko lang po naipakita yung ibang pamumuti at dahil pong gawa ay.
Ang dami pa tayong nabili, agaran na, wari na baga, oh.
Agaran na po ay, dinadayo po ay.
Inaagaw pa sa nabili.
<laughs> Nakakatuwa naman po. Maraming salamat po sa blessing natin. Araw-araw po ay ang daming nabili sa atin ay. Tayo po ay magdadagdag pa rin ng tanim gawa ng ano eh. Kulang po.
Kapag torta.
Wala pa din ang spray. Wala pa na yung spray eh.
Ay yung kanina nga po yung iba ay hindi po sana bibili eh. Ay nung nakita yung talong natin, nagsibilihan na po oh. Yan oh. <laughs> Ubos.
Ay, ubos! Ang talong.
Kulang pa ang talong ano kuya. Diyan na po pala si Mami Matsyanggi sa harapan ng kubo. At ang dami po nabili ay
Hoy, ikaw pala magdala sa ano, sa mina.
ng rambutan po.
Oo, mamili ka dito.
Oo nga, ano.
Ah, pwede po.
Sali.
Rambutan at saka ano, talong.
Talong. Samahan pa ng itlog.
May sili, oh. <laughs>
Samahan mo pa ng Lara.
May sili pa. O yan oh, pwede pa yan, oh, magdala kayo.
Kuya, ayusin mo yan ha, baka masira.
Yung green na yan, yan.
Ay, bibi, painin mo daw ako. Ba't ako nang
Magplastic ka pa, Otoy.
Kaya mo ba yan, Tutoy?
Makakain pa yan.
Baka ipunitin mo lang.
May, may plastic yung mga bata, may, oh. May. Yung plastic, ipaglagay mo yung mga bata at pangkain. Yan.
Ito, may hawak.
Ah, meron. Yan.
Dagdagan pa daw dun.
Dagdagan mo yan, Otoy.
Ay, Ayan, sige.
Ay, lipad pala yan.
Ako pahingi ah.
Yan, oh. Maglagay na po kayo at yan naman ay pwede pang kainin.
Oo, kuha na kayo ng inyong libre.
Kaya mo muna sa ako bag doon sa likod.
Yan, pasanan mo yun. Eh, sunungin mo, Otoy.
Tinirhan naman yung alwagi.
Munti ka na maubusan.
Muntik Kung alin mo, maubusan ng alwagi.
Munti ka na maubusan.
Yan, yan, yan.
Oo, ayos.
Yan, ayos na po.
Sige.
Ay, guys, salamat po, salamat. Oo.